So good morning, mga tatskie, ano, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo, mga tatskie. Ako ay dito muna sa puno ng pagatpat. Yan, may nagja-jogging dyan. Tapos dito, dagat na yan, oh, low tide. Tapos may barko naman na kuan dyan, oh, na hubasan, ang tawagin sa amin. Tapos dyan sa taas, yan, daanan yan. So mag-exercise muna ako dito, mga tatskie. Alright. So mga tatskie, mag-exercise tayo dito ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh! Mga tatskie, pababa na tayo. Yan. Taas ang pang ini. Grabe, taas. Yan. Mukha. So mga tatskie, maglakad-lakad muna kami dito. Tapos yung barko na yan, oh, nabara. Kasi low tide. Yan, maganda dito, oh, mga tatskie. Yan. So nakikita nyo, grabing low tide, oh. Yan. Taas, daanan na yan, oh. Yan. Yan. So maglalakad kami papunta doon, mga tatskie. So ang ganda ng tanawin kasi low tide. Dito muna kami, oh. Yung puno na yan. Doon ako umakyat, mga tatskie. Yan. So akyat tayo dito. Tingnan natin yung taas. Doon, oh, yung bundok. Yan, mga tatskie, bundok na yan dyan. Yan. Yan, bundok na yan. Tapos sa baba, highway. Ayan. Highway na yan, daanan na yan dyan. Yan, pati doon. Yan, oh. So, relax-relax muna kami, mga tatskie, dito. Yan, pahinga-hinga. So, yan, dagat yan, dyan. Alright. So, yung motor namin nandoon. Yan, nakaparada. So, mga tatskie, tara na. Uwi na kami kasi hiningal na ako. Alright.